Pupunta tayo sa may tindahan, guys. Hello, hello, hello. Pupunta tayo sa tindahan kasi naman na, grabe naman to. May nasira akong <laughs> may nasira akong gamit. Grabe. Muntik pa ako nasagasaan ng hayop niyo, no? May nasira akong gamit. Ayoko makita ng amo ko. Gagawan ko ng paraan. Pag hindi ko nagawa ng paraan, guys, siyempre, sasabihin ko sa amo ko. Pag nagawa naman ng paraan. Tignan nyo ito, guys.
어제는 내가 심했어. 참 못되게 굴었었어.
Oh, dates. Ayan, oh. Diba? Tagbunga ngayon ng dates. Ay, mayroon silang dalandan. Ano ba yung tawag dito? Ayan, oh. Lemon. Ayan, mayroon silang lemon, oh. Tawag dito. Yan ang sana gusto ko, may umaagos na tubig. Tawag nito. May tindahan dito eh. Pero hindi ko pa alam kung dito ba talaga. Hanap, hahanap, hanapin ko ang tindahan. Kasi in the first time kong pumunta dito. Tapos yung tindahan dito, sulok-sulok. Kaya hanapin natin, guys. The first time ko pumunta dito. Yun. I remember that day na pumunta ako dito na. But wait. Tara guys, samahan mo ako. Samahan niyo ako pala. Samahan niyo ako sa paglalakad. Pupunta tayo ng tindahan. Ang ganda ng mga halaman dito, guys. Oh. Wow, ang ganda. Alam mo, mahilig ako sa mga halam-halaman. Ayan, oh. Wow. Pulang-pula na ako, guys. Sobrang init. Grabe. Mainit. Kala nila ng food dito yung mga kalapate. At dumadapo ang kalapate dito. Marami kasing kalapate dito, guys. Ayan. Kaya kung may tira silang pagkain, nilalagay nila dito. Pawis na pawis na ang kilikili ko. Yung kilikili na mother, pawis na pawis na. Sobrang init, guys.
Sobra-sobrang init. Malapit na tayo. Ayan. Malapit-lapit na tayo. Isang ikot lang. Kasi may tinatanungan akong kabayan na about sa tindahan. Sabi niya, diretso lang. Tapos, going left. Ayan. Ano ang bibilin ko nga? Heavy glow. Pagawan natin ng paraan yung sinira ko. Kusa lang siya nasira. So, siyempre naman sa sobrang init. Lahat ng mga gamit ngayon nasisira. Eh siyempre, gagawa natin ng paraan. Pag hindi ito nagawa ng paraan, eh sabihin, sabihin ko sa uh, madam ko na, "Madam, nasira ko yung cupboard." Kawawa ito guys, oh. Nangongolekta sila ng, ayan, yan na ang ano. Sa lambaya, nangolekta sila ng ano. Yan na nga guys, nakita ko na. Nakita ko na ang tindahan guys. Ayan na ang tindahan. Nakita ko na. Yan na guys, oh. Talal. Talal ba yun? Hi! Karamihan dito guys, maraming mga pusa. How are you? Ayan. Ayan. So, hahanap tayo guys ng mga Rexona rin dito guys, oh. Ito, nine hundred fifty fils. So, mga higit isang one hundred fifty dito sa Pilipinas. Ayan. Wala naman tayong ibang bibilin guys, kundi glow. Heavy duty guys. Ayan. Naghanap tayo. Kung pag hindi natin makita, magtatanong tayo sa counter. Ayan. Heavy glow ang tawag doon. Kung walang heavy glow dito, magtatanong tayo sa counter.
Maraming mga gulay dito guys. Oh. May ampalaya. Ayan oh, ampalaya. Sarap sa pinakbet. Tapos may kalabasa. Ano pa? May okra. Ayan. Bibili tayo ng okra bro. Tanungin ko muna yung... Tapos may mais sila dito. Up there.
Ang ganda daw ang Davao, di ba?
Oo, siyempre. Pinakam, pinamakali, pinakamalinis.
Benefit tarik ha? Tarik boss. Basta boleh mo sa
Eh, nasira ko yung cupboard ng amo ko, brother.
Yeah. Two dinar two hundred.
Gagawan ko ng paraan.
Hmm. Sila halaga.
Two, four hundred pa.
Hindi ka dala ng ano?
Halika. Wala. Kaya ano na. Sarap nito, oh. Ayan, oh, may pagkain pa sila dito. May mga sambusa, kebab. Yan.
Ah, ayan ang anuhin mo.
Oh, wow. Look at this. <laughs> Wow.
Yan pa isa.
Hello.
Live, live.
<laughs> Ano, may kaibigan na ako, oh. Si sister. <laughs> Kaway-kaway.
Ay!
Remembrance lang to. Ikaw talaga.
Tama na.
Pupunta kami sa Al Anwar. Sasamahan ko siya. Ayan. Magpapasama. Wala naman akong bibilin doon, kundi sasama lang ako sa kanya. Ayan. <laughs> Wala kang Pilipina dito.
Saan ka?
Ito bahay mo?
Nasa ka na? Kilala mo pa ba ako? Hindi. Saan ka nakatira? Oh? Oy! Buti ikaw, balita ko, ma- maano na daw yung ano mo. Nakatira? Diyan pare? Eh, oh. Ano naman? Si kumare mo, ay si kumare, si kumare ko uuwi din. Saan ka rin?
Diyan lang.
Pilipina pala to.
Oo.
Muslim, parang katulad mo.
<laughs> First time kong gumala, nakita ko siya.
Muslim. Anong hindi? Kalahi mo.
Anong kalahi? Hindi, kalahi mo, hindi ka siya nag-hijab. Paano naging kalahi?
Mo yan. Ha? Pagbalik.
Islam siya.
Hindi ko kalahi.
Ay, ano ba?
Christian ako.
Ano bang lahi mo? Taga Davao.
Hindi naman ako taga-Davao.
Oo nga. Balik Islam ako. Siya eh.
Pero Christian siya.
Islam siya. Parehas kayo.
Di ko maintindihan kung balik Islam to o ano. Hindi niya alam.
Ewan sa'yo.
Balik Islam siya, siyempre.
Oo nga, no?
Dati mo siyang kababayan.
Picturean ko nga ito.
Nyata!
Ayaw nga mapakuha ng picture eh.
Halika rito, picture tayo.
Video eh.
Halika rito, picture tayong dalawa.
Ayoko.
<laughs>
Raj!
Baka i-upload mo ako.
Halika, hindi ako mag-a-upload, gaga. Picture tayong dalawa. Pakita ko kay Kumare Maria. Gaga talaga ko. Babae.
Ang dami natin picture yung birthday mo.
Kaya na. So, ang ganda ng mga halaman, guys. Look at this. Yan, mga halaman ng mga kapitbahay. Mahilig talaga si Mamita ng mga halaman. Dagat yan, guys, oh. Super. Dagat yan, dagat. May bakod. Ang ganda ng sun.